Nakaupo na ay. <laughs> Nakaupo na ang baby ko. Ang galing naman. Wow, very good ang baby. Nakaupo na, be. Be. Tingin ka kay mami, be, oh. Be. Nakaupo na. <laughs> Uy, be. Jihoo, nakaupo na ang baby, oh. Galing, oh. Hi. <laughs> Sige po ka, dali. Oop. One more. Padali. Isip mo si mami, ah. Pagod ka, be. Sa panak. Upo ulit. Upo. Tayo. Yon. Oops. Nalulula ako, ah. Kaya. Ah. Be, tayo, dali. Pakita natin kay Papa. Oo, ang galing. <laughs> Matutuwa na naman si Papa mo niyan. Nakaupo na talaga siya. Uupo na. <laughs> Galing. Ang galing ni Jihoo. Hi. <laughs> Baby! Hello, mga Papa, Papa! Be, tawag mo si Papa. Pa? Dad? Pakita mo ulit kay Papa, dali. Pakita ulit natin. Dali, oh, tayo. Upo ulit, anak, be. Jihoo, upo na. Upo, upo. Oh, tayo ulit, anak, tayo. Tayo, tayo, dali, tayo. Papakita na kay Papa ulit, dali, tayo. Ah, <laughs> tayo na, oh. Oh, ulit. Be, ulit, be. Jihoo. Jihoo. Ah, upo na, dali. Papakita kay Papa. Eh, naku. Ano? <laughs> Oh, pakita na kay Papa. Upo ikaw. Oh. Upo na, dali. Oh, abo, abo, abo. <laughs> Oops.
Tingin ka dito, bebe. Ijong. Ijong. Ay. Madad. Tag madad. Naku, naghahambog kay Dad, oh. Tawag mo si Dad. Dad! Wala si Dad? Nasaan si Dad? <laughs> Uy! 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 <laughs> Oh. Ang galing. Ito. Boxingin mo yan. Ah. <laughs> Ang boxing mo yan, boxing. Tayo, dali, tayo ulit, tayo. Upo ka, nak, upo. Upo. Oo, nakikinig talaga kay mami. Upo, dali, upo, upo. Upo na, be. Be, isa pa, be. Be, isa pa, dali. Upo ikaw ulit. Upo. Dali. Upo na. Tayo na, tayo, tayo, tayo. Tayo. Tayo, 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 tayo. Tayo na. Pong. <laughs> Pong. Pong. <laughs> Pop, pop, pop. Whip, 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 whip. Oh. Pong. Ano yun? Ano yun? No? Tama ka doon?
Di anak, malapit na. Konti na lang, uupo ka na. Konti na lang, be. Kuha tayong laruan mo, tay, ha? May laruan ka. Be, ah. Be, ah. Be. <laughs> Yan, laruan mo, tay. Hello, may nabasag sa loob. Pong! <laughs> Tang! Kaya makukuha na ni Jihoo yan pa. Kaya na kunin ni Jihoo yan, gagapangin niya yan. Hmm? Ha, malapit na, be. Kunin mo. Isa pa, dali. Isa pa. Angat, angat. Oh, yan, ayan, dali. Kunin mo yun. Oh. Oo, ayan na, malapit na. Gapang, gapang. Kunin mo yan, be. Dali, kunin mo. <laughs> Galing. Nakakatuwa siya. Tutuwa naman ako. Oops! Oh, galing ng baby ah! Nakuha na. Konti na lang. Isa pa, anak. Isa pa. Isa pang gapang, dali. Yan, dali. Malapit na, anak.
Oo, ayan. Makukuha mo na. Ayan. Sige, sige, sige. Oops. Careful. Oo. Oh, pagod. <laughs> Pahinga, pahinga. Ay. <laughs> Pagod. Diba? Nalulula si Mami ah. Dali, malapit na anak. Malapit na. Isa pa. Get mo, dali, get. Be, kunin mo, dali. Kunin mo yung ano mo, laruan, dali. Kunin mo yan. Get mo, get.